Alright, so mga guys, so nandito na tayo sa kung saan yung mga sa warehouse po ni Ninong, no? So, shout out po sa lahat mga subscriber natin. So, nandito na tayo sa warehouse ni Ninong po mga guys, dito sa Titan. So, samahan niyo ako at mag-update naman tayo mga iba't ibang mga appliances dito. Sa mga hands, sa mga appliances, mga iba't ibang mga appliances.
5-7.
So, let's go. Mga guys, so na-apply tayo ng mga iba't ibang mga appliances dito mga guys. So ito po yung warehouse po ni Ninong. So update price po mga tayo sa mga about ng mga speaker natin ng mga guys, no. So dami tayong pagpipilian mga about ng mga speaker at sa mga appliances dito mga guys. So mamaya ipapakita natin. Okay, dito sa mga papasok na update natin mga price dito sa mga about ng mga 32 inches mga guys. So ito anong ano itong mga libre na to? So sa halagang so may bracket lang siya. Oh, 32 inches mga guys. So smart TV to, no? Smart TV ba? Ayun, so halagang 6,499 sa mga guys. Oh, yun, may kasama tong isang bracket ano. Kasama mga bracket na to. Diyan pa rin. Ito mayroon naman tayo rito na ano. 4,999 Kobe. So 32 inches pa rin, no. Yan, sa halagang 4,099, 4,999. So may kasamang bracket na. Ayan, sa mga price niya ng mga presyo ano to. So itong hilira to mga ito. So may yung mga bundle ano. Okay. So mga 32 inches. Okay. So ito po yung dito naman sa bundle ng pag-usapan natin mga so 32 inches mga guys. So sa halagang 8,000 8,699. So bundle to ha. Tinatawag na bundle ng 32 inches. So anong mga kasama po to, boss? Ito. So ito po mga kasama nito, mayroon tayo ng mga ihawan, so mga bracket, may rice cooker. Yan, may rice cooker yan, tapos yung bracket niya, tapos yung ihawan. So ito po yung mayroon pa to, ito no. Ayan. So apat na items po bang mga guys. So apat ang items na ang libre dito sa 32 inches sa halagang 8,699. Okay. So dapat sa mga libre free dito na. So dapat naman tayo rito sa mga about ng mga ano, for example to single ano po sa 32 inches, so sa halagang smart TV. So sa halagang 5,999. So may kasama natin yung bracket mga guys, yung mga ganitong. So bracket ang libre lang nito, no? Mga bracket lang. Alright. So yan sa yung dami kang pagpipilian dito sa mga ito pa about ng 42 43 inches smart TV. So may mga pretties no naman to. Ito may mga libre niya to. Ayun, so mayroon tayong itong libre ng ito po yung libre po ng 43 inches na smart TV po mga. So may price po, ito po yung mga libre po ito. Isa, dalawa, tatlo. Ayun, tatlong, apat. Apat na libre sa 43 inches mga guys. Yan, sa dami mong pagpipilian dito sa mga warehouse ni Ninong mga guys. So, ang price po dito mga guys, so 11,499 po ang price nito. So, sa 42 inches na may libre siya ng apat na items na Itong apat na items, so may itong mga items na ng libre po sa 43 inches sa mga tinatawag na bundle. So sa halagang 11,499 mga guys. Okay. So dapo naman tayo doon sa mga tinatawag natin bandilan sa mga gadget naman doon sa mga about mga cellphone mga guys. So iba't ibang mga cellphone ang pwede na ma-avail sa mga about ng mga bandilan mga guys yan. For example yan, pupunta tayo doon. Yan. Okay. Oh, shout out po sa lahat ng mga magaganda rito, no. Mga crew. At so ito for example, so bandilan din mga guys. Okay, so ito mayroon naman tayo mga bandilan dito mga guys. So, sa bandilan dito may Oppo mga ano po natin, Oppo no. So dalawang cellphone na po yan. So may mga libre na po sa dalawang ano tinatawag ng bandilan to mga guys. So dalawang cellphone may Oppo na po mga guys. So mayroon pa dito Infinix pa na ano, Infinix. So mayroon pa yung libre dito, may mga tumbler na ang libre po dito. Sa halagang 8,199 po lang ang presyo dito mga guys. Yan about ng bundle mga guys. So mayroon na pa tayo, naman tayo sa for example nito, itong bandilan naman din kaagad mga guys. So ano pang inaantay nyo mga guys? So pumunta ka, pasyalan niyo to. So ito mayroon naman din tayo mga bandilan tinatawag to, yung tinatawag dalawang cellphone, Infinix mga cellphone mga guys. So dito may mga libre na rin siya mga guys yan. So ang price po to, dalawang cellphone po ito mga guys. Oppo rin mga cellphone mga guys. So sa halagang 6,099 po mga guys. So dami mga pagpipilian dito mga sa mga bandilan, tinatawag na bandilan po dito mga guys. So about mga 3,000, pinakababang 3,000 bandilan, may cellphone ka na Y83 na Vivo. Vivo nga mga guys. So may mga libre na to, mga free na siya. So may tablet siya. Yan. Dito makita. So may mga tablet na po siya mga guys yan. May tablet siya, may libre na siya sa halagang may Vivo na rin mga guys, Y83 sa halagang 3,899 sa mga guys. So napaka-solid na ito mga guys. So ano pang inaantay nyo mga guys? So pumunta na kayo rito sa warehouse ni Ninong. So ito naman mga guys, mayroon tong Y81, so cellphone na Vivo. So may mga freebies na rin siya mga guys. So mayroon Y91 na Vivo rin. So dalawang cellphone. So may mga libre na si mga guys. So, sa halagang 4,199 yung mga guys. Yan. So dami kang pagpipilian dito mga about yung mga price na ito mga guys. So katulad yan. O, mga Oppo na rin siya, mga iPhone, mga Vivo. For example, itong Vivo mga guys, Y91, tapos may Oppo rin mga guys. So may mga freebies na rin siya mga guys. Yan, may mga freebies na siya sa dalawang cellphone sa halagang 6,699 po mga guys. So dami mong pagpipilian talaga. The best 400% para sa yan. Yan, sa about naman dito mga guys, so mga for example ito mga cellphone pang single ano naman po mga guys. Yan dito.
Ganda no. Oh, dapo naman tayo doon sa mga about na speaker. Shout out sa mga pogi dyan.
Channel na.
Okay, shout out po. So dito naman tayo sa mga about na speaker tayo mga guys. So sa halagang 2,499 sa mga speaker, mga ito ba may Bluetooth, no? Bluetooth na ito. So may libre na rin kasama siya ng mga mic mga guys. So sa presyo ng 2,499 mga guys. So ang dami mga pagpipilian, mga iba't ibang mga klase mga speaker pa mga guys. So ito naman dito mga guys, so malaki na rin to, malaking speaker, no? No, sa halagang 2,799 sa mga guys. So may kasama na yung mga price. Yan. May mga speaker, may mic na rin mga guys yan, ha. So ayan, daming pagpipili mga speaker dyan mga guys. So mayroon 2,199. So katulad nun, may kasama ng amplifier na mga guys. So ayan, no. So may mga Bluetooth. So mayroon naman mga speaker to, napakataas na itong speaker, napakalaki. So ang presyuhan, ang laki ng mga presyuhan. Laki ng presyuhan, 3,499. Ayun, mataas na rin yan. So mayroon naman tayo rito ng 2,499 na speaker na may kasama, may mic na rin na may kasama ng mic. So ang dami mong pagpipilian mga guys, sa mga about ng mga speaker. Yun, dito naman tayo sa ano, sa speaker sa halagang 5,500 5,499 na speaker. So mayroon naman tayong speaker, ang ganda rin yung klase ng speaker nito sa halagang 5,499. Yan. May kasama na ito na po yung klaseng speaker, may ano, amplifier na rin ano, kasama yung speaker na yung mga guys yan. Daming pagpipilian dito mga guys. Yan. So medyo may kataasan tayo ng mga presyuhan din sa mga speaker, about mga speaker yung mga guys sa halagang 2,799 yan. So, for example dito, meron naman tayo ng 45 inches, 45 inches mga guys na TV, smart TV, no, sa 45 inches, no. So ang price nito, so 9,799. So nasa 10,000 na rin. So ang kasama nito may yung bracket, mga pretes na mga bracket lang mga guys yan. Yung mga ganito.
Yes, ate, speaker ba?
Okay.
May malaki kaming speaker.
So pag naghanap naman kayo sa about ng mga cellphone na iPhone mga guys, so sa mga iPhone natin, so maraming iba't ibang mga iPhone dito. May iPhone ng, ayan, mga iPhone guys, oh, sa presyo na 7,999 sa mga iba't ibang uri ng mga iPhone po rito. Kaya mga so may mga 10,499 na iPhone, iPhone 8 Plus, 8 Plus, so ito. Ito yung iPhone naman ng 7,999 mga guys. So ito po yung 7 Plus na iPhone mga guys. So mayroon ng ano naman tayo dito sa ano, 8 Plus na iPhone sa halagang 10,499 mga guys. Yan. So dami mga pagpipilian sa mga uri ng mga iPhone dito sa pag-usapan dito. So mayroon naman tayong mga iPhone ng katulad nitong 7 dito, 7 iPhone, no? So, sa halagang 5,299 ang cellphone, iPhone po mga guys. Ang dami yung pagpipilian sa mga about mga iPhone po mga guys. Yan. So may meron ng Oppo naman din yung dito mga guys. A18, 128 gig. So halagang 4,799 po mga guys. Yan, yan. Dami mga Oppo rito mga yan, mga dami mga pagpipilian dito mga about mga cellphone mga. So mayroon naman tayong iPad dito mga guys. So halagang 8,799 mga guys. Sa mga iPad po mga guys. Yan, dami mga pagpipilian dito mga guys. So, napaka-solid mga iPhone dito. Yan, doon sa loob yung mga ano, yung sige po.
Ano lang, parang na-ano lang. Buksan mo na lang. Tapos, bigyan kita ng resibo ha. May 1 year warranty service direct. 1 month warranty din sa okay. Para resibo, bigyan kita 4-1 na lang. Ito para siyang ano, 15 Pro Max na design.
Infinix.
Ayan. Ayan siya.
Ayan, oh. So magkano ang price yan, sir?
Nasa halagang 4-1.
4-1. So 128 ito, may kasama.
128 na po. Tapos may kasama kang mystery box with tumbler.
Ayun, may tumbler na, may salag ng ayan.
Ayan siya. Buksan natin para makita ni Madam. Tapos, may kasama siyang charger.
May charger.
Type-C na siya. Ayan.
Okay.
Type-C. May kasama din siyang ano, SIM card.
Ayun, oh.
Ayan.
Ayan.
Tapos, may kasama din siyang clear na casing.
Tempered glass. Idol. Oh, ang ganda na. Pare niya mga guys.
Itong resibo, pakita ko na lang ito, ha.
So, i-set up natin, madam.
Tapos ka na?
Nagkahalaga po siya ng ano? Magkano?
4-1 lang siya. May ganito ka ng cellphone.
Salam. 4,100 mga siya, no?
Napakagandang cellphone.
Yes.
Yun.
Infinix
Infinix Smart na.
Smart 9.
128 na siya.
128 gig.
Hmm? 128 gig.
128 gig. So mataas na rin yan, ha.
May nagbablog ka ba?
Yan.
Yes.
Ito mga ano, nagbablog pa sila.
Ayun. Ay, ay, invite mo na, i-promote mo kami dito. Wala namang ano dito, Beo.
TikToker siya.
Oh, nagbablog po kayo?
Kaya maraming
Oh, vlogging din pala to. Ano yung Facebook, YouTube kayo?
Promote niyo po.
More on gaming siya eh.
Sa YouTube po kayo? Ah, gaming. Pero YouTube po kayo, YouTube.
Ah, game. Ayan, pwede yun, oh.
Ayun siya, maganda na yung camera niya, okay?
So, i-promote mo naman yung ano mo dito.
Yung channel mo.
Invite mo naman sila, oh, vlogging din sa mga gaming.
Malay mo.
Mga gaming.
Gaming.
Oh, gaming vlogger siya.
Ah, gaming.
Oh.
Oh, mag-email ka na, pantay mo sila lahat, ha?
Kaya pala yan ang binili
Oh.
Bombahan mo na sila lahat.
Tatalunin mo sila, ha.
Infinix pa Smart
Pagdating sa gaming,
Gaming
9.
So, bubuksan natin yung mystery box.
vlog.
Sana cellphone na ako sa bahay na lang.
Suspend.
Sabay na, pa-surprise.
Tapos
Ah, suspend.
Thank you.
Okay.
Tingnan natin baka basag.
Oo nga ma'am, sana cellphone ma'am no.
<laughs>
<laughs> Para dalawa.
Ayun, tumbler.
Ay, tumbler.
Lagyan mo ng ano, diba? Pang-kape or whatever.
ako na lang sa
So, yun na pang Christmas, diba?
Alright. Yan.
Bigyan kita ng plastic na galing sa Dubai.
Yun, oh.
Para naman privacy, di ba?
Yan, maganda, oh. Lalagyan pa lang.
Galing pa sa Dubai ah.
Yung TV mo na 12K something, TV yung mga nasa paligid mo.
May mga tig 2 plus, 3 plus.
Ano ba yun? Ilang inches yung mga ano? Yung nakita kong 12K, ilang inches?
Asan? Eh, ano daw yung 12K? TV. Ano yung 12K TV? 12K?
Yan.
Ayan na si Tony Vlog.
Oh, nandito naman kay Khobuntin Vlog.
Khobuntin Vlog. Ay, siyempre hindi nawawala si Kabarbers dyan.
Ayan, siyempre, mga ka-team vlogger, solid team vlogger natin.
Tapos si, ano, si Idol
And dito yung hapon natin vlogger natin. So, itanong kita, may lahi ka ba talaga ng hapon?
Hindi, papa ko.
Papa mo. O, tingin ko, espada na lang kulang sa'yo eh.
Hapon-hapon talaga eh.
<laughs> Oo. Kaya pinagmamas na pagsasamahin mo sila ni
Pasok kayo, madam, mga suki. Maraming tao po rin. Buy one take.